Ito naman ang paraan kung paano ko ginawa ang pinaka-flooring ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. Dalawa ang ginagawa ko ng parang box na ito. Ito yung mapipwesto sa magkabilang side ng resort. Nilagyan ko din siya ng mga frame sa loob para mas matibay. At ito namang sunod na ginagawa ko, ito yung pinakasentro sa harap ng Kuya Eds Spring Resort. Yang mga butas na yan na ginawa ko, yan yung mga magiging swimming pool. Malaking canister, bilog na canister at llanera ang ginamit ko na pansukat sa mga swimming pool na yan. At ito na nga, ipipisto ko na siya upang makita ko yung mga pagitan at malaman ko kung sakto nga ba siya. At ayan, saktong-sakto nga siya, walang labis, walang kulang, yung mga pagitan at saka yung mga dulo niya talagang sakto sa bawat isa. Iba talaga yung ikaw ay nagsusukat. At ito na nga, pansamantala kong ipipisto muna itong information house at mga cottage. Kailangan ko silang ipisto pansamantala upang makuha ko yung sukat at malaman ko kung saan ilalagay yung mga pathway o daanan. Sa pamamagitan din ng mga brown carton ay gumawa ako ng steps o parang rock formation. Ito yung mga matataas na pwesto na paglalagyan ng ilang cottage at magiging cliff hanging activity. At yung nakikita naman ninyo na yan na maliit na bahay na maraming pintuan, yan yung common CR. Nilagyan ko na rin siya ng mga buhangin. At ayan, pansamantala ko na ngang ipinisto yung cottage upang makita ko kung alin yung babaguhin o idadagdag para dito. At ayan, patutuyuin na muna natin siya para sa mga sunod nating gagawin. Ganito ko sinimulan ang paggawa ng mga bakod ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. Magsukat ng 2 cm bilang taas ng bakod gamit ang rubber. May sukat naman na 6 cm ang bawat poste nito. At ngayon ay ikakat na nga natin siya sa ganitong paraan gamit ang matalas na cutter. Sa bawat pagitan ng maliliit na poste na yan, kinat ko yan o binutas ko yan na may sukat na 1.5 cm. Kailangan ay matalas at maliit lang na cutter ang gagamitin sa pag-uukit nito. At ayan, tapos ko na ngang ukitin ang mga pinakamaliliit na bakod nito. Ang sunod naman nito ay ang mga poste na may sukat na 6 cm. Sa ganitong pagkakat, sundan lang yung layout o yung guhit na ginamitan ng lapis. Ang paggamit ng roller ay nakakatulong din upang mas maging matuwid yung kinakat. Idiin lang ito ng maayos dun sa kinakat para hindi ito gumalaw. At ito na nga, tapos na siya, ilagay natin siya sa kanyang pagpipwestuhan. At ang sunod naman natin gagawin ay ang paglalagay ng glue upang malagyan ito o makubera ng buhangin. Ganito lang ang simpleng paraan ng pagbubudbud ng buhangin o paglalagay ng buhangin. Ito naman yung technique ng paglalagay ng glue kung maramihan na yung ginagawa o nilalagyan ng glue. At ngayon naman, ang sunod naman natin gagawin ay ang paglalagay ng glue sa mga flower box. Gumamit ng brush at pwede rin naman paikutin ito sa ating mga daliri para mas lalong dumikit yung mga glue liquid. Ayan, kakapit na dyan ang buhangin. At ito na nga, Tapos na siya, patutuyuin natin siya sa ganitong paraan. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung papaano natin gagawin or ilalagay ang fences or mga bakod ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. At ito nga, matapos ko ngang balutan ng buhangin sa pamamagitan ng glue liquid ang mga bakod na ginawa ko na kinat ko kanina lang. Matapos ko ngang malagyan ng buhangin ito at nang matuyo na ito ay nilagyan ko na ng rugby ito para dun sa kanyang pagdidikitan. Mas mainam na lagyan na muna ng rugby para mas matuyo na ito, mahanginan para mas madali na itong maidikit dun sa kanyang paglalagyan. Ito naman yung kanang bahagi ng Kuya Eds Spring Resort Diorama kung saan ay nilalagyan ko na rin ng bakod o fences. Doon sa kaliwang bahagi ay mapapansin ninyo or makikita ninyo na may isang maliit na swimming pool. Dito naman sa kanang bahagi ay mapapansin ninyo na dalawa yung swimming pool. Sa pagkakataon na yan ay hindi pa ninyo makikita yung swimming pool sapagkat siya ay inaayos or ginagawa ko pa din lamang. Kung mapapansin nga po ninyo na parang dalawa o doble yung ginagawa ko, yung isa po dyan na nasa unahan ay parang flower box lamang. Ang paikot ng Spring Resort na yan, lahat ay may bakod maliban dun sa bandang likod sapagkat siya ay mataas na parang bundok na hindi na kailangan ang mga bakod. At ito nga, nilalagyan ko na siya ng rugby para idikit. Pero ang totoo, meron na talaga yung rugby kanina, kaya lang ay pinatuyo ko para mas madali na siyang dumikit. Yan din ay isang paraan o technique ng paglalagay ng rugby para mas madali itong maidikit dun sa inyong didikitan.